Eto po, Sentol, nasa Zoom na po. Makakasama natin ng live via Zoom si Regional Director Lilia Estillore ng DOLE Central Visayas dahil meron po doong inaprubahan ang Regional Wage Board na panibagong wage adjustment. Kung magkano yan at kung kailan ipapatupad, malaman po natin mula kay Regional Director Estillore. Maganda umaga po, Director.
Magandang umaga po, ma'am. Sentol, magandang umaga po.
Magandang umaga. Maayong buntag.
Maayong buntag, sir.
Maayong buntag, Director. Kumusta ka na?
Yes, very busy na po dahil yun, we're preparing for October 2, the implementation of the new wage order dito sa Region 7 po.
Kailan yon? October?
October 2 ang effectivity. That will be quick.
Oh, malapit na.
Next week na pala. Opo.
Po.
So, ano magiging epekto nun?
Ang increase po natin is from 33 to 43 pesos dahil we simplified po yung wage structure natin instead of the classification of agriculture and less than 10 workers na establishments, iisa na lang po, no? Iisa na lang ang so instead of 6, tatlo na lang po ang wage structure natin. So yung Class A or the expanded Metro Cebu will now have 501 from 468, additional 33 pesos for the non-agriculture, that will be 501. For the agriculture, it's 501, so additional 43 pesos po. Then yung sa Class B, other cities not covered under Class A will be 463. From
Dahan-dahan lang, ma'am. Dahan-dahan lang. Palihog hinaya pagsulti.
po, <laughs> Ayaw gyud magbisaya, Sentol, no?
<laughs>
Gamay. O, dahan-dahan para maintindihan ng mga nakikinig dito.
<laughs> Sige po.
So, usba palihog, usba palihog.
Sige, sir. Ang atong Class A nga expanded Metro Cebu gikan sa Carcar ngadto sa Compostela, ang atong minimum wage karon will be 501 effective October 2. No, gikan sa 468 uminto og 33, mahog na siya og 501 for all agriculture, non-agriculture, less than 10 employees. Then the less than 10 employees, however, makapangayo og minimum wage exemption. Then additional sa Class B po, Sentol, we have additional 33 pesos to the 430 kaniadto, mahog na siya 463. So Asa man ni sila? Bais, Bayawan, Bogo, Canlaon, Dumaguete, Guihulngan, Tagbilaran City, Tanjay, and Toledo Cities. Sa Class C, other municipalities, no, not covered under Class A and Class B, mo kini.
Kadyot lang, ma'am, kadyot lang, kadyot lang. Negros Oriental is part of the Negros Island region.
Oh.
Pero ngayon, yung order ninyo para sa Region 7, Negros Oriental is no longer part of Region 7. Paano na yan?
Yes po, when we did the public hearing, sumali po sa amin yung Region 6 na wage board. Status quo lang po kasi ngayon. So later on, yung existing kasi na minimum wage sa Region 6, hindi pa sila
Increase.
yes, di pa sila naka-issue. So yung sa Region 7, status quo lang muna. Then later on na in place na lahat, we will be coordinating naman po. So yun, part pa rin sila dito sa
Region 7.
Region 7. So yun po, Dumaguete.
Okay.
Then class, including Siquijor po.
Including Siquijor.
Then Class C, yung other municipalities outside Class A and Class B, 453 na po ang minimum. From 420 to 453.
Yun. Cecil, meron kang tanong kay ma'am?
Aho, isa lang ho ang tanong ko, Regional Director Estillore. Opo, napansin namin magkakaiba ho ano, per classes, ganyan. Kaya lang, ang observation po kasi ng mga manggagawa, ano po, eh, magkakapareho lang naman daw po yung presyo ng bilihin doon sa kanilang lugar. Ba't daw po kailangan magkakaiba pa? Kinukonsidera niyo po ba, Director Estillore, na gawin na lang uniform yung ipapatupad na minimum wage? Hindi na ho magkakaiba?
Yes po, kinukonsider natin. There were 5 public hearings that were conducted, and after the 5 public hearings, unanimous po yung decision ng wage board, represented by 2 worker representatives, union representatives, and 2 management representatives. Although konting serious discussions were done, and zero ang stand sa management from 0 to 33, and sa workers from 150 to 33. And NEDA, DTI, and DOLE also were one with the 33. So, and the class simplifications. While indeed it's part of our direction na isa na lang sana.
Mhm. Oho.
But so far, baka biglaan ba na yung mga Class C, mga municipalities na maliliit, yung mga most of the establishments are small and micro establishments. Kaya hinay-hinay lang po.
Mhm.
Hinay-hinay lang. Sige.
Okey.
Naintindihan na natin yan. So sana ngayong October 2 ay before October 2 ay maipaabot lahat yung information na yan, lalong-lalo na sa mga employers, sa management.
Yes.
Ay, daghang salamat, Director.
Then,
Daghang salamat.
salamat, my senator. <laughs> Thank you po.
Salamat, salamat kaayo, Director.
Salamat kayo, Senator.
Ay, buntag. Ay, Cecil, narinig natin si Director. So, kailangan ito ma-inform talaga, pati lalong-lalo na yung mga employers na siguro sila yung unang magrereklamo diyan.
Oho.
Pero para sa kabutihan naman lahat ito. At ngayon ko lang nalaman, sakop pa nila pati yung dating Negros Island Region.